Mga minamahal naming senior, sino po sa atin ang hindi nagnanais na mas mahaba, mas malusog, at masayang buhay, lalo na para makasama pa natin ng matagal ang ating mga apo at pamilya? Madalas nating marinig ang tanong na, mayroon nga bang sikreto o pampahaba ng buhay? Alam niyo po ba na ang ilan sa mga sagot ay maaring nasa hapagkainan na pala natin, mga kaugaliang minana pa natin, na lingid sa ating kaalaman ay tunay na kayamanan para sa kalusugan? At mayroon ding mga bagong patibong na dapat nating kilalanin. Ang hindi po natin namamalayan, ang ilang sinaunang kaugaliang Pilipino sa hapagkainan ay nagtataglay ng susi sa mas matatag na kalusugan. Ngunit sa paglipas ng panahon, may mga modernong bitag din sa pagkain na maaaring hindi natin namamalayan ay unti-unti nang nakakaapekto sa ating kalusugan. Sa video na ito, ibabahagi namin ang tatlong sinaunang sekreto sa pagkain na dapat nating buhayin at dalawang modernong panganib na kailangan nating iwasan para sa malakas na pangangatawan at mas mahabang pagsasama. Napakahalaga po ng mga kaalamang ito. At bago po tayo magpatuloy, kung ngayon pa lang po kayo napadpad sa ating channel, Maalam na Pagtanda, ay mangyaring mag-subscribe na po kayo at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga susunod pang mahalagang payo para sa ating mga senior. Maaari nyo rin pong i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, o kakilala na sa tingin ninyo ay makikinabang din sa ating talakayan. At syempre po, para mas makilala pa natin ang isa't isa, ay comment naman po ninyo sa ibaba kung taga saan po kayo nanonood sa Pilipinas o saang panig ng mundo. Nais po naming marinig mula sa inyo. Maraming salamat po. Alam niyo po, madalas nating isipin na ang makaluma ay hindi na angkop sa panahon ngayon. Ngunit pagdating sa kalusugan, lalo na sa ating kinakain, may malaking karunungan sa mga gawin ng ating mga ninuno. Ang kanilang pamumuhay, bagamat simple, ay kadalasang mas nakayon sa kalikasan at sa tunay na pangangailangan ng ating katawan. Sa kabilang banda, ang modernong pamumuhay ay nagdala rin ng mga bagong hamon. Ang mga payong ito ay hindi lamang haka-haka, marami dito ay sinusuportahan ng mga rekomendasyon mula sa mga eksperto sa nutrisyon, at sumasalamin sa mga napatunayan ng mabuting gawi. Ayon sa mga pag-aral, ang ating kinakain ay may direktang epekto sa ating enerhiya, sa pag-iwas sa mga karaniwang sakit na mga nakatatanda tulad ng alta presyon, diabetes, at sakit sa puso, at maging sa ating mental na kalinawan. Kaya naman sa video na ito, isa-isahin natin, mga kamaalam, ang tatlong gintong kaugalian na ating mga ninuno sa pagkain na dapat nating panatilihin, at dalawang bitag na modernong panahon na kailangan nating iwasan para sa ating kalusugan. Handa na po ba kayo? Simulan na natin. Una sa ating listahan ng sinaunang kaugalian na dapat panatilihin ay ang pagpapahalaga sa sariwa at kung anong nasa bakuran o lokal. Naalala niyo pa po ba noong araw, ang ating mga lolo at lola, ang kanilang mga pagkain ay karaniwang galing mismo sa kanilang bakuran o sa kalapit na palengke. Mga gulay na sariwang pitas, isdang bagong huli, prutas na napapanahon.
Bakit po ito mahalaga? Kapag ang pagkain ay sariwa, mas mataas ang taglay nitong sustansya, mga bitamina at mineral. Kapag ang gulay o prutas ay matagal nang napitas at bumiyahe pa ng malayo, nababawasan ang nutrisyonal na halaga nito. Ang mga pagkaing lokal at napapanahon ay nangangailangan din na mas kaunting mga chemical o preservatives. Isipin ninyo ang sustansya ng sariwang pitas na malunggay o kamatis mula sa paso, kumpara sa nabili na ilang araw nang nakaimbak. Mas sigurado tayong natural ang kinakain natin. Paano natin ito maisasabuhay ngayon? Unahin ang pamimili sa lokal na palengke. Mas malamang na mas sariwa at mas mura pa. Tanungin kung alin ang gulay ng panahon. Kung may espasyo, kahit sa paso, subukang magtanim ng sili, kamatis, talbos ng kamote, kangkong, o malunggay. Ito'y tipid, ehersisyo, at libangan pa. Ang pagpili nito ay nangangahulugan na mas maraming bitamina, mineral, at mga sangkap na panlaban sa sakit para sa ating katawan, at mas kaunting exposure sa artificial na sangkap. Napakahalaga nito para mapanatili ang ating lakas at kalusugan. Dumako naman tayo sa ikalawang sinaunang kaugalian. Ang balanseng plato ng kanin, isda o karne, at maraming gulay. Ang tradisyonal na pagkain Pilipino, sa simpleng anyo, ay nagpapakita ng likas na balance. May kanin para sa enerhiya, ulam na protina, at maraming gulay. Bakit ito mahalaga? Ang ganitong ayos ay nagpo-promote ng tamang sukat ng pagkain sa plato. Ang kanin ay enerhiya. Ang protina mula sa isda, manok, o karne ay para sa kalamnan at tissue. At ang gulay, ito ang pinakamahalaga. Sagana ito sa fiber para sa ating panunaw, pagkontrol ng blood sugar at cholesterol, at puno ng bitamina, mineral, at panlaban sa sakit. Mahalaga ang gulay para sa regular na pagdumi at pag-iwas sa constipation, na karaniwan sa ating edad. Ano ang ating magagawa? Isipin ang pinggang Pinoy. Kalahati ng plato ay gulay at prutas. Isang kapat ay kanin, mas mainam kung brown rice o red rice kung kaya ng budget. Ang natitirang isang kapat ay protina tulad ng isda, manok, beans, o tokwa. Gawing makulay ang plato. Ang pagsunod dito ay magdudulot ng matatag na enerhiya, mahusay na panunaw, at tulong sa pamamahala ng timbang at pag-iwas sa sakit. Ang ikatlong sinaunang kaugalian na napakahalaga ay ang paggamit ng mga natural na sangkap at pampalasa. Ang kusina ng ating mga lola ay gumagamit ng bawang, sibuyas, luya, paminta, suka, patis, toyo, kalamansi, dahon ng laurel, o tanglad. Hindi lang ito pampalasa, marami rito ay may benepisyong pangkalusugan. Bakit mahalaga ang natural na pampalasa? Ang bawang ay para sa presyon ng dugo at cholesterol.
Ang luya ay panlaban sa pamamaga ng katawan, mabuti sa arthritis. Ang sibuyas ay mayaman sa mga sangkap na nagpoprotekta sa ating mga selula. Ang suka ay maaring makatulong sa blood sugar. Ang mga ito ay nagbibigay lasa ng walang sobrang alat o artificial na chemical. Ngayon, marami ang umaasa sa instant seasoning mixes, bouillon cubes, na mataas sa sodium o asin, M S G, at iba pang artificial na sangkap. Kung labis, maaring magdulot ito ng alta presyon o iba pang problema. Paano natin ito maipapatupad? Laging may stock ng bawang, sibuyas, luya. Matutong gamitin ang mga ito. Sa halip na seasoning cube sa sinigang, gumamit ng tunay na sampalok o kamyas. Magbasa ng etiketa ng binibili. Piliin ang may mas kaunting sangkap at walang artificial na additives. Ang pagbabalik sa natural na pagpapalasa ay magpapalusog at magbibigay na mas authentic na lasa. Ang pagbabawas ng sobrang sodium at chemical ay malaking tulong sa ating puso, bato, at pangkalahatang kalusugan. Ngayon, matapos nating balikan ang magagandang kaugalian ng ating mga ninuno, silipin naman natin ang ilang modernong gawi sa pagkain na dapat nating maging maingat at, kung maaari, ay iwasan. Ang unang modernong bitag na dapat nating iwasan ay ang sobra-sobrang pagkonsumo ng ultra-processed foods o mga pagkaing sobrang naproseso sa pabrika. Ito po ang mga pagkaing dumaan na sa maraming proseso at malayo na sa kanilang natural na anyo. Halimbawa nito ay mga instant noodles, matatamis na inumin tulad ng soft drinks at powdered juices, mga chichirya o packaged snacks tulad ng chips, mga processed meats tulad ng hotdog, commercial na longganisa, bacon, at ilang mga ready-to-eat frozen meals o delatang ulam. Madalas ang mga ito ay convenient, mura, at sadyang pinasarap para maging kaakit-akit sa ating panlasa. Bakit ito mapanganib, lalo na sa mga senior? Ang mga pagkaing sobrang naproseso ay karaniwang napakataas sa asukal, hindi malusog na taba, asin o sodium, at iba't ibang artificial na sangkap. Sa kabilang banda, napakababa naman ito sa fiber, bitamina, at mineral. Ang madalas na pagkonsumo nito ay iniugnay sa mas mataas na panganib ng obesity, type two diabetes, alta presyon, sakit sa puso, ilang uri ng kanser, at maging demensya. Ang sobrang asukal ay nagpapataas ng blood sugar. Ang sobrang sodium ay nagpapataas ng presyon ng dugo. Ang hindi malusog na taba ay bumabara sa ating mga ugat. Ano ang ating magagawa? Maging mapanuri. Alamin kung alin sa kinakain natin ang sobrang naproseso. Magbasa ng food labels. Kung ang listahan ng sangkap ay napakahaba at puno ng mga salitang hindi pamilyar, malamang yuye yan. Unti-unting bawasan. Halimbawa, sa halip na mga depekit na chichirya, subukan ang nilagang saging, kamote o mani.
Sa halip na matatamis na juice drinks, sariwang prutas o tubig na lang po. Piliin ang whole foods o minimally processed foods. Ang pag-iwas o pagbabawas dito ay isa sa pinakamahalagang hakbang para protektahan ang ating kalusugan. Bagamat nakakaalarma ang epekto ng mga ito, ang magandang balita ay nasa ating mga kamay ang kapangyarihang pumili na mas mabuti para sa ating kalusugan. Ang ikalawang modernong bitag na kailangan nating maging maingat ay ang diet culture at maling impormasyon sa nutrisyon. Sa panahon ngayon, napakaraming impormasyon tungkol sa pagkain at kalusugan, lalo na sa internet. May mga bagong uso na diet, milagrosong supplement, at payo na nangangako na mabilis na pagpayat o agarang paggaling. Bakit ito isang bitag para sa mga senior? Naiintindihan po namin na lahat tayo ay naghahanap ng paraan para mapabuti ang ating kalusugan. Ngunit maraming fad diets ay masyadong mahigpit na maaring mauwi sa kakulangan ng sustansya. Ang ilang diet ay maaring makasama kung may pre-existing conditions o umiinom ng gamot. Ang mga supplement na hindi aprobado ay maaring sayang lang sa pera o, mas malala, makasama pa. Ang Miracle Cures online ay madalas walang katotohanan. Ano ang dapat nating gawin? Maging mapanuri sa anumang impormasyong pangkalusugan, lalo na kung galing sa hindi kilalang source o nangangako ng too good to be true. Bago subukan ang anumang bagong diet o uminom ng supplement, napakahalaga pong kumonsulta muna sa inyong doktor, dietitian o nutritionist. Sila ang makakapagbigay ng payo na angkop sa inyong edad at kalagayan. Mas mainam na manatili sa balanseng pagkain kaysa sumunod sa mga uso. Ang ating kalusugan ay masyadong mahalaga para ipagkatiwala sa walang basehang payo. Mahalaga rin pong banggitin ang sapat na pag-inom ng tubig. Madalas, habang nagkakaedad, nababawasan ang ating pakiramdam ng uhaw. Ngunit ang tubig ay napakahalaga. Siguraduhin uminom ng sapat na tubig araw-araw. Tandaan din po natin na ang moderation o katamtaman lamang ay susi sa lahat. At palaging makinig sa inyong katawan at, higit sa lahat, sa payo ng inyong doktor. Kaya, bilang pagbubod at pagbabalik tanaw, tandaan natin, tatlong yaman mula sa ating ninuno na dapat ipagpatuloy. Una, ang pagpapahalaga sa sariwa, lokal, at napapanahong pagkain. Ikalawa, ang pagsunod sa balanseng plato. At ikatlo, ang paggamit ng mga natural na sangkap at pampalasa. At dalawang bitag na modernong panahon na dapat iwasan. Una, ang sobrang pagkonsumo ng mga pagkaing sobrang naproseso. At ikalawa, ang pagkahulog sa mga mapanlinlang na diet at maling impormasyon. Alam po namin na hindi laging madali ang magbago ng nakasanayan, pero ang maliliit na hakbang ay malaki na ang maitutulong sa ating kalusugan. Kung nakatulong po sa inyo ang video na ito, mga kamaalam, mangyaring i-like at i-share naman po ninyo para mas marami pa tayong mga senior ang makinabang. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa Maalam na Pagtanda, ito na po ang pagkakataon para sa marami pang payong pangkalusugan na sadyang ginawa para sa inyo. Paki-click lang po ang subscribe button at ang notification bell.
Ngayon, nais po naming marinig mula sa inyo, kayo po, mga kamaalam, alin sa mga kaugaliang ito ang buhay na buhay pa rin sa inyong kusina. O baka mayroon kayong sariling paboritong sinaunang lutuin na masustansya. I-share naman po ninyo sa comments sa ibaba. Gusto po naming matuto mula sa inyo. Tandaan po ninyo, ang ating kalusugan ay ating pinakamahalagang yaman. Ang bawat kagat natin ay isang pagpili para sa ating kalusugan. Hindi pa huli ang lahat para sa mas maalam na pagtanda. Hangad po namin ang inyong patuloy na kalakasan at kasiyahan. Mag-ingat po kayo lagi. Maraming salamat po sa inyong panonood.